Ang sarap niya.
Practice ako ng chop, chopstick nito.
Balik nga, lagyan natin konti. Para hindi, ano.
In fairness ha, parang nasa Japan talaga tayo.
Paano nangyari hindi maanghang?
Is- spices na itong kinain ko.
Parehas ang, parehas ang lasa.
Alam ko na kung, kung maka, makapunta tayo ng Hong
Hindi naman basta spicy.
Ay, picture daw,
Kong o ano,
Practice ako ng chopstick para
mag-picture daw.
alam ko na anong orderin.
makarating ako ng China.
Oy, sinong mag-picture dyan? Lodi, picture punta naman dyan kay mahaba dyan banda.
Loy, kasi nagbablog ka, Loy.
Boy, oh.
Picture na picture.
Boy, picture boy. Boy, oh.
Picture daw kay request ng celebrant. Di ko alam.
Doon daw sa likod.
Ay, smile, smile. Oh, ano ba yon? Si Ronnie pala ang ano eh. Isa pa.
Kabila naman boy, kabila naman boy.
Ah.
Dito naman.
Sa taas, sa taas, sa taas.
Ito naman.
Ah.
Pwede naman tayo tawagin natin yung ano.
Yung ano kasi ano.
Wala, wala eh. <laughs> Wala siya.
Yung paminta na lang.
Ah, yan
Yung paminta daw sa paminta.
Wala si Sir Peter.
<laughs> Kay Ludi.
Sa may uling na lang siya.
Pati sabaw, chopstick natin.
Mag-outing kami sa Calatagan. <laughs> Sa local trip namin.
Hindi pa ako nalusawan doon sa ano ha, Pizza Hut.
Walang pasok sa amin sa
Hindi pa ako nalusawan.
Ay, nagtanong pala si Honey kung pwede ba daw pumasok.
Ano sige. Kasi may daming i-encode ah. Pwede.
Pwede daw, Han. Pwede.
Pwede yan. Kasi maraming i-encode, di ba?
Flight.
Pwede. Kasi ang daming i-encode eh. Habulin nga natin eh. Dahil di ba ang daming i-encode?
Papasok sa Wednesday.
Kasi sinabi ng
Ako daw.
ako kay mag-outing lang sa Calatagan, mag, mag-ano kami, mag-floating kami.
Ako lang ata mag Magawa ko
<laughs>
Kaya ano naman eh.
kami.
Anong gamit mo han? Yung ibang, hindi na yung dos, di ba?
Leaders outing namin eh. Kaya,
Yung flexi na.
Sa'yo pag
ah, yung sila ma'am eh, di ba nag-ano kayo?
Naka-live ako. Naka-live ako.
Ah.
Tawagin kan sir eh. Han.
<laughs>
Ay, may tikoy pala ako dun.
Maraming ano yan eh.
Tikoy.
Nasa akin pa naman yung ano niya.
Dalhin ko sa ano?
Table lang.
Lulutuin natin.
Hindi ako marunong eh.
Tikoy?
Oh, yun.
Ano ba ito? Maanghang?
Oh.
Chili oil ata yan.
Ano ko na ano?
Ang laki-laki ng pala ubos mo.
Naman ito eh.
Ikaw ni?
May kanin
Chopstick na. Ah.
Ang hirap ng kain ng
Pwede kutsara.
kutsara.
Yung pinapakain sa yun sa atin ito, G, di ba yan yun?
Post niya para makita ni Oscar.
Oo, ito. Mga ganito.
Ramen one oh one yun, ay one oh nine.
Post nyo kahit wala si Sir Cesar eh.
Sabihin ni Pastor Oscar, ay pambihira, di ako sinama.
Wala siya eh. <laughs> Ah, nandun na sa, nandito na sa ano tayo ah.
Siyempre si Jerry's Grade.
Halang ba niya?
Ano? Sarap.
Sa dilaw daw. Niya?
Pag alam niya na na kainan na,
Ano, tapos ano?
wala na, hindi ka magugutom na.
Oo, mag-isip na siya ma'am pagpunta niya. Parang siya ang mag, ano, kumita. Kasi hanggang hindi pa ang uwi niya.
Ano?
Mag-S B yung dalawang yan.
Di ba nanghang?
Kaya magkasama sa S B talaga. Mm.
Wala pa lang yung hot and spicy nila, hindi naman maanghang.
Hindi.
Kasi, kasi siya dati, si Pastor Mario ang manager. Si Pastor Ongkad ang ah, supervisor. Sila lang.
Oh, sabaw na nga lang natira, oh.
Hindi pagdating sa gawain, sister eh. Sister. <laughs>
Sa bahay, sa bahay asawa.
Pagdating sa bahay, ma, ma,
Oh, di ba? Naipit ko, oh. Oh, naipit.
hinanap, hinanap ko yung karne. Saan yung karne dito?
Isa lang yun.
<laughs> Isa lang ba yun?
Isa lang yun, isang hiwa lang yun.
Mm, saka isang egg.
Kala ko marami.
Natapunan ka pala.
Sarap pa naman yung karne nila, no? Malambot.
Oh, di mo rin kabalo.
Diretso mo lang ganyan. Ayan.
Isang, isang, isang kamay be pang ipit, isang kamay pang kuha.
Ha?
<laughs> Una kami gumamit.
Masanay ka rin yan, te.
Una kami gumamit ng chopstick, pinatay kami ng aking Planet Crusaders.
Baka wala. Oh, wala na, oh.
Walang kutsara talaga, di kami pinagamit chopstick, basta nanglupan lagi yung mga kain. <laughs>
Sumabay ka na lang kapag bukas pwede mo na agahan.
Ulam.
Kasi anong oras na tayo makarating?
Pabilisan lang naman to. Wala na.
Pag hindi ko na naurog, babayaran. Pag ito naurog, babayaran.
Wala kami sa ano, tatay, yung pansit bato.
Ah, hindi ka nabigyan ng <laughs> Ikaw nang
Tapos yung taga-bahay ano niya. Ikaw yung taga-bilay.
Wala ka rin
Amoy.
Parang ano ito naman.
Natin.
Dapat hinugasan pala ng tatay muna.
Doon sa ano,